Ang akong mainito na pahalipay sa inyong maangkon na tag 10,000 gikan sa atong mahal na presidente Bongbong Marcos isip iyang ayuda sa panahon na kita nag-atubang niadtong El Niño. So atong pakpakan atong mahal na presidente. Swerte kaayo ang atong mga farmers even though ang atong giatubang na problema sa panahon sa El Niño nakahatag to nato og kahasol, but ang atong provincial government sa atong mga paningkamot nag-create ta og task force na mahimo og cloud seeding aron makahatag og abunda na tubig aron lamang makatanom atong farmers. Ug mao ni ang programa sa atong mahal na presidente na himo na namo ang cloud seeding, naghimo pod ang atong mahal na presidente gikan sa Malacañang o sa National DA sa atong sekretary na manghatag pod sila og 10,000 diha kaninyo. So atong pakpakan atong mahal na presidente. So again, congratulations ug sa kanunay, Abante Bohol. Daghang salamat.